Ilang buwan lang matapos ang naging pag-amin nila Kim at Xian Lim ng kanilang hiwalayan, ay tila mas nagiging lantad na nga ang ipinagpalit ni Xian kay Kim na si Irish Lee. Sa latest post ng Watanabe Riding Development, ay makikita nga si Xian nakatabi at kaakbay pa si Irish Lee, kasama din ito sa kanyang pagraride ang nasabing babae. Bukod kay Xian, ay nakasama din kahapon si Mr. J.K. Lumibao at ang nobya nito. Bukod sa larawan na galing sa Watanabe Riding ay may iba pang larawan na makikitang magkasama sina Xian at Irish. Kaagad naman na umani ng mga komento ang nasabing post at ayon nga sa kanila ay may mas deserving pa para kay Kim. Kahit masakit kay Kim pero sinagip lang siya ni Lord sa lalaki na ganyan, makakahanap din siya ng para sa kanya, katulad ni Angge ng kanyang forever. Samantala, pinaramdam naman ni Direk Lauren ang pagmamahal nito kay Kim at pinadala niya din ito ng mga bulaklak. Nakasulat din dito na sila muna ang Valentine ni Kim. Dearest Kimi, I know your heart went through a lot of aches this past few months, wishing your heart a good rest and may you soon find the joy and love that is truly yours. Happy Valentine's Day, for now kami muna ang Valentine mo, much much love, Direk Lauren. Pinag-uusapan din ang naging mga sagot ni Kim sa Especially For You tungkol sa mga nangyayari sa buhay natin.